Nung kampanya ni, ng kapatid niya, hindi siya pinasama.
Ah, sige po. Hmm.
Initsapwera siya. Kumbaga may, may alitan sa loob.
Mhm.
Nung nanalo na, itsapwera pa rin siya. Kaya if you will notice, may mga issue bumabanat siya sa administrasyon. Under the guise na, my brother, gusto kong magtagumpay siya, so forth and so on.
Mhm. Mm.
Number three, re-electionista siya. O, kung ikaw re- re-electionista, tatakbo ka ngayong twenty twenty-five.
Hmm.
Etsapuwera ka sa administrasyon party. Saan ka pupunta?
Hmm.
Ah, pupunta mo siya.
Hmm.
Itong grupo ng Duterte, wala ka na may ibang pupuntahan eh. Hindi ka tatanggapin sa iba.
Mm.
Oh, so what do you think of her as an ally supposedly of the Dutertes?
Pero sa tingin mo oh, mm.
Do you think she's a sincere ally of the Dutertes,
Oo. 'Yan.
Eh,
loyal friend of the Dutertes?
yan ang hindi ko masasagot. Basta ako, ang karanasan ko sa kanya.
Mhm.
Oh, ano yun? Ano po yun?
Anong karanasan mo nga? Oh.
<chuckles>
Karanasan ko sa kanya, hindi maganda.
Oo, do you wanna share it with us?
Hmm, 'di maganda.
Can you share it with us?
Oo, mm.
Eh, basta alam niya na yon.